Okay po, so magandang umaga po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa ano? Dito po tayo sa Laak. At kami po maya-maya ay papunta ng Titoy. Yan, Titoy, doon po sa lugar nila ni Kambal, Edwin at saka Edward. So ito yung driver natin, no? Yan, itong ating sasakyan papunta sa Titoy. So samahan niyo po kami.
Pero ni ba yan?
Ha, hindi pa po ayos yung oh, naga uga-uga yung kanilang tulay. So dito na po tayo sa bahay ni Kambal, nila Kambal. So iwan ko lang kung nandito yung tatay nila, nanay nila. Tao po. Hello. Magandang umaga. Hello. Ha? Kasama nyo? Kasama nyo? Kauban ninyo?
Sa kuan. Hos.
Mama mo?
Sa hos ng laba.
Hala ba? Layo? Ha?
Tul.
Papa ni mo?
Kuan. Hos naligo.
O, wala daw sila dito, yung mama nila at saka papa nila. So samahan nila kami papunta doon sa nilabahan.
Si mama nila oh naglaba gikan sa diin gikan naglaba?
Post.
Sa hose. So yan, dito po tayo. Good morning. Yon, magandang umaga sa ating lahat. Dito kami sa bahay nila ni Kambal. Yan ang mama niya, si papa niya, si pangalan? Pangalan mo?
Deljan.
Diljan.
Deljan?
Ah, Deljan.
Deljan. Kasi saan yung isa?
Eduardo.
Eduardo. Yan.
Junior.
Makita kasi mo kuya.
Oh, tapos kuya, si kuya, anong so unahin natin si Eduardo.
Eduardo Junior.
Eduardo Jr. Anong sabi mo kay kuya mo? Mga kuya mo, anong masabi mo? Anong sulti mo sa kay kuya nimo? Ha?
Pangusta ka.
Kumusta ka, kuya?
Anong bilin? Anong sabi mo kay sa makambal?
Mag-amping mo diha.
Oo.
Magtinuotan kanunay. Di kalimtan mag-ampo sa Ginoo.
Yan. Nalungkot ba kayo sa kanila?
Medyo nalungkot kasi ano, minsan lang kami nagkita sa personal.
Sa kay papa nila?
Mangumpasta lang ko sa inyo ha. At mag-ayo-ayo mo diha sa inyong trabaho, sa inyong pag-eskwela. Ayo-ayo pod mo. <laughs>
Kita karon unahon sang eskwela bago manguyab.
Oo, unahon na eskwela sa muyab.
Asa ra man ang uyab kung makahuman ng eskwela.
Oo. Kanang sila na ang uyab na magukod sa ilahan, no?
Oo.
Di ba lugi?
<laughs> Oo.
Di lugi.
Ayan.
Gugdo sa babae.
So, yun po. Thank you. Diyan, ano gusto mo sulti kay kuya, na kuya nimo?
Na, kuya, kumusta?
Di pang tagod-tagod naman na yung kuan.
Dali.
Kato.
Dabaw.
Kailangan.
Nakat kumusta kas kuya no?
Oo.
Pangamusta na dyan?
Musta kuya?
<laughs> Ko ani.
Sila. Sulti kay kuya.
Sino lalom no? Pa?
Kaya ba na?
Kaya na.
Oh, baktas ako.
Dire ka.
Hmm.